Hi guys! Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay ginisang gulay. Ginisang gulay na may, naulit ko na may, bunga ng singkamas at iba pa. Ayan, inaalis ko ang nahinog na bunga ng ampalaya. Sabi ng anak ko, na lalaki, tig 50 pesos daw niya binili ang isang supot. Umuwi siya ng hapon ay naiwan daw niya yung gulay na yan. Kaya kabukasan na hinatid siya ni tatay niya sa trabaho, pinauwi niya ang gulay. Ayan nga, at sariwa-sariwa pa naman, ay mayroon lang tatlong bunga ng ampalaya na nahinog. Diyan, no, tatlo yan, naalis ko na. Pinagparehas ko naman ang bawat bilao, halos parehas din ng laman. May bunga na singkamas, talong, sigarilyas, okra, kamatis, at ampalaya. Pwede na rin sa 50 pesos isang supot. Ayan, bali 50 pesos isang bilao. Okay na rin po, 100 pesos. Narito na ang bunga ng singkamas. Ayan, nang binuksan ko ang tali o inalis ko yung goma, medyo magulang na ang iba. Hindi kasi mapipili yan, nakagoma na eh. Ayan, una ko nga siyang niluto. Matagal ko din yan hinimay. Diyan ako nagtagal at medyo makati sa kamay. Habang hinihimay yan, medyo makati sa kamay. Kaya pinakahugas ko na lang ang kamay ko. Sinahugan ko siya ng tira namin na pritong manok kasi wala kaming panahog. Kaya yun ang naisip ko ipanahog. At una ko siyang iginisa dahil nga matigas na ang bunga ng singkamas. Pero sabi ko baka madaan pa to sa apoy. Baka lumambot pa siya. Ay lumambot naman, kaya lang ay napatagal ang luto. Yan o, natuyan na ng sabaw. Pero hindi ko pa rin siya inalis dahil matigas pa nga din ang aking pagtingin. Sabi ko, lalambot ka rin sa apoy, sabi ko sa isip ko. Yan, sinabawan ko muli.
Hindi pa ako kontento sa kanyang pagkalambot. Sa akin ay kulang pa. Kaya pinakuluan ko pa siya. Ayun, nilagay ko na ang gulay. Sa tansya ko ay malambot-lambot na ang bunga ng singkamas, kaya nilagay ko na ang gulay. Yung pechay na yon, tira lang namin yun na pechay, yung nilagay ko. Sayang, di naman ako magsisigang, kaya hinalo ko na yung pechay dyan. Matagal na kasi kami hindi nakatikim ng bunga ng singkamas. Higit isang taon o 2 taon na yata ang nakaraan. Baka mahigit pa. Kaya nahinayang ako sa bunga ng singkamas, kaya niluto ko lahat, pinakalambot ko na lang. Sa aking palagay ay madadaan siya sa apoy. Sariwa pang konti ang pechay, hindi pa masyadong luto dito. Ayun, nag-iba na ang kulay nila. Nawala na ang pagkaberde. Kaya luto na rito. Kompleto na sangkap dyan. Siya nga pala, ay tinikman ko na yan. Ang ginamit kong panggisa ay bagoong isda. Yan guys, masarap na po. Makakatikim na rin kami ng gulay. Gulay na may bunga ng singkamas. Maraming salamat po sa nanood. Naty Remigio YouTube. Thank you po.